Isang mapagpalang oras, araw sa inyong lahat, mga mahal na kababayan. Eh ngayon po, ang vlog natin ay patungkol po sa nag-comment na saan daw kayo galing na planeta at bakit nyo sinusuportahan ang alam nyo namang mamamatay tao like Dutertes. Bakit daw kayong mga Iglesia ni Cristo ay sinusuportahan nyo ang mga mamamatay tao? Are you sure na sinusuportahan ng mga Iglesia ni Cristo ang mamamatay tao? Sigurado ka ba dyan, kababayan? Kung hindi ka sigurado, huwag kang mag-comment ng masama dahil wala kaming sinusuportahan. Ah, wala. Ba't naman namin susuportahan kung mamamatay tao? O, ano kami? Hello? Hindi ganoon ang Iglesia ni Cristo, mga mahal na kababayan. Ang sinusuportahan ng Iglesia ni Cristo kung, ay kung ano yung tama. Tapos may nag-comment pa talaga. Ah, grabe talaga makapagbitaw ng salita. Mantakin mo ba namang sabihan tayo ng abnormal? Dahil daw sa background natin na tumatawa. Bakit? Abnormal ba si Bongkyo? Itong Mixer F nine nine nine? Yan lang naman ang ginagamit natin na sound, uh, sound card para mas lalong maging maganda ang pag-vlog natin. Tingnan nyo, ha? Maganda talaga. Bakit? Kasi may palakpakan pa eh. May hiyawan pa ito. Oh, tingnan nyo. Oh, diba? Ito pa. Oh, diba? Mas lalong gumaganda ang pag-vlog pag gumagamit tayo ng mga ganyan. Isa mga talagang hindi, mga hindi sanay mag-content, mag-create ng content or content creator at mag-vlog, naninibago lang sila. Oo, naninibago lang sila kasi tinatamaan ng uh, sound card ang kanilang mga ego. Mantakin mo ba naman sabihan tayo ng abnormal? <laughs> May abnormal bang nakapag-vlog? Parang wala naman, di ba? May, may abnormal bang nagsasabi ng katotohanan? At higit sa lahat, tingnan nyo ha, tingnan nyo. Ang mga kababayan natin, yung iba lang naman, hindi lahat. Hindi lahat. Kasi yung lahat, yung lahat, yung iba, eh, marunong nakapag-aral din. O ba? May nakapag-aral din na sinasabi nating, bagaman nakapag-aral pero ang kung umasta, hindi nakapag-aral. Ang tawag doon, mal-educated.
Kaya nga kung makapagbitaw ng salita sa kapwa nila, ah, wala. Walang hibis ang dila. O, di ba? Nakalagay yan sa Biblia eh. Sa mga huling panahon, hinulaan na yan eh. Sa mga huling panahon, ang mga tao sa mundo ay magiging makasarili, mapagtungayaw, mapanirang puri, maibigin sa salapi kaysa maibigin sa Diyos. O bakit? Eh kung iniibig mo ang kapwa mo, pagsasabihan mo ba ng masama? O doon pa lang, bagsak na agad, di ba? Kung iniibig mo ang kapwa mo, sabi nga, yung hindi umiibig sa kapwa, na nagsasabing iniibig niya ang Diyos, sinungaling. O di ba? Kaya shoutout na lang dyan sa mga nag-negative comments sa atin. Bakit ano bang ginagawa nating masama dito? Wala naman na, di ba? Nagsasabi lang tayo ng opinion natin. Bakit mantakin mo na bang sabihin ng I N C na hindi lang, ano, saang planeta daw kayo nanggaling? Bakit? Saan nga bang planeta tayo nanggaling? May iba pa bang planeta na may buhay? Siguro hindi nag-aaral ng science yun. O, di ba? Sa elementary itinuturo yan that the only planet that harbor life is the planet Earth. Tapos tatanungin ito, saan ba kayong planeta nanggaling? Eh di sasagutin na natin ngayon, kami po ay galing sa planetang Earth. Wala pong alien dito, huwag kayong maniwala. Kasi kayo, mahilig kayo sa mga paniniwala eh, di ba? May mga kababayan kasi tayo na mahilig sa mga kasabihan, paniniwala, na labag sa aral at utos ng Diyos. O, di ba? Karamihan sa mga kaibigan natin naniniwala na, ah, halimbawa lang ha, isasabihin natin, halimbawa lang, kapag ka naglalakad ka daw sa daan, tapos no, nagbabiyahe ka, may nakasalubong, may, may isang pusang itim na umano, yung na, na yung nag-cross sa dadaanan mong uh, daan. Aba, huwag ka raw tutuloy dahil may masamang mangyayari. Pero ito ang nakapagtataka. Bakit maraming pusa ang nasasagasaan sa daan?
O di ba? Kaya nga dumadaan sila dyan dahil daanan. Kaya nga sa sobrang katangahan ng mga <laughs> hayop na yun, ayun, nasasagasaan. Hindi, wag na kayong maniwala sa mga pamahiin kasi ang pamahiin, mga kasabihan lang yan na wala namang kakwenta-kwenta at wala namang, wala na, wala kayong mapapakinabang dyan. Tinatakot nyo lang ang mga sarili nyo. O, di ba? Ay katulad na lang daw kapag ikakasal ka, o wag ka daw susuot ng damit pangkasal dahil hindi matutuloy ang kasal mo. Sinong nagsabi sa'yo yan? O, ba't ako? Pinasuot ko ang asawa ko. Nagsuot din ako. Kasyang-kasya. Tuloy na tuloy ang kasal. Walang sagabal. Kaya wag na kayong maniniwala sa mga kasabihan na yan. Dahil sabi nga, high-tech na ang mundo natin. High-tech na, sabi ng narinig ko. High-tech. Wala nang mga kasabihan na yan. Huwag na kayong maniwala dyan sa mga, mga paniniwalang, nako, huwag na kayong maniwala dyan. Labag sa kalooban ng Diyos yan. Di ba? Labag na labag sa kalooban. Tapos kapag kagabi, huwag daw magwalis. Bakit? Kung madumi na ang damit, kung madumi na ang damit, madumi na ang bahay mo, hindi ka pa magwawalis. Yung mga naniniwala sa mga pamahiin na yan, alam nyo, hanggang ngayon, ganun ang kanilang ginagawa. Wala namang basihan. Bakit nila ginagawa yun? Eh kasi, yun ang sabi ni Lolo. Patay na nga si Lolo mo, buhay ka pa. Huwag na kayong maniwala dyan. Diba? Ang paniwalaan nyo, ang salita ng Diyos na nakalagay sa Biblia at kung ano ang gusto ng Diyos. Yun ang dapat na pinaniniwalaan nyo. Eh, mahirap lang sa inyo kapag kumontra na sa hilig nyo, sa gusto nyo, kahit utos ng Diyos yan, ayaw nyong sundin. Bakit? Dahil nasanay na kayo gumawa ng mga bagay na labag sa kalooban ng Diyos. Sana all. Nako. Tapos, ang dami-daming paniniwala na, o di ba? Ito lang nagdaang araw ng mga patay. Nako. Ano bang ginagawa sa mga patay? O anong ginawa nila? Ay hindi naman masama na linisan ang, linisan ang kanilang pinaglibingan. Walang masama doon. Kaso, ang masama lang yung pagdiriwang sa araw ng patay na hindi naman nakalagay sa Biblia. Na oy, sa araw ng mga patay, ipagdiwang nyo sila, baka sila mabuhay.
Wala naman sa Biblia yun eh, di ba? Yung araw, may, may nakasulat ba sa Biblia na utos ng Diyos, oh, yung mga namatay niyong mga mahal sa buhay, sa araw na ito, sa buwan ito, alalahanin niyo sila, ipagsindi niyo sila ng kandila, alayan niyo ng bulaklak, o ipangamuyo, ip, ipamisahan niyo para yung kasalanan ng namatay ay mabawasan. Sana all. Wala nang magagawa. Gaya ng nakasulat sa Biblia, wala namang anumang magagawa ang buhay sa mga patay. Dahil nga, hahatulan ng Diyos ang tao ayon sa ginawa niya sa ilalim ng araw. Kapag kabinawian na siya ng buhay, wala na tayong magagawa doon. Kahit ano pang gawin ng buhay sa patay, wala na tayong magagawa doon. Pero hindi ko sinasabi ha, hindi ko sinasabi sa inyong mga mahal na kababayan na hindi nyo pwedeng puntahan sa puntod o linisan ang kanilang libingan. Pwedeng pwede yun. Nasa inyo po yun. Ang hindi lang po natin inaagrihan yung paniniwala ng karamihan na dapat ipagdiwang ang araw ng mga patay. Wala namang, wala naman yan sa Biblia eh. Totoo, wala. Wala yun sa Biblia. Ako di at dati rin ako dyan eh. Dati rin tayo dyan. At ang dami-dami pang mga paniniwala na mga mali na yun ang sinusundan nila. Hanggang ngayon, isipin mo may patay doon sa amin tapos nagkwento pa sa akin yung, yung isa kong ano, yung isa kong estudyante. Sabi sa akin, ah sir, grabe. Si Lolo nagparamdam kagabi. Sabi ko, paano nagparamdam si Lolo mo? Eh patay na yun. Hindi sir, may nakita pa na ako sir na alibangbang, na pagkalaking alibangbang. Sabi ni mama, si Lolo daw yun, nagbisita ng bahay. Isipin nyo, yung lolo nyo, ginawa nyong alitap-tap, alibangbang. Ginawa yung butterfly. Ah, hindi yung butterfly kasi malaki na yun, moth ang tawag doon. Kaya ipinaliwanag ko sa kanya, huwag kayong maniwala sa mga ganyan. Dahil ang lahat ng bagay, ang lahat ng bagay may eksplanasyon, di ba? Ay bakit? Bakit? Eh, sino yun, sir? Eh, sabi ko moth. Butterfly, moth, di ba? Iba ang butterfly sa moth. Mas malaki ang moth kaysa butterfly. At ang butterfly sa moth, dumadaan yan sa tinatawag na metamorphosis. Di ba? Galing ano? Science tayo, science. Sabi ko, huwag kayong maniwala sa ganun, na pagka namatay ang tao, lumalabas daw, may lumalabas daw na kalag, may lumalabas na espiritu, may lumalabas na, um, tapos minumulto raw. Huwag kayong maniwala dyan. An- ano yan? Shake, rattle, and, ro- and roll?
Kaya ako, ako talaga hindi na ako naniwala dyan. Kasi sa buong buhay ko, hindi pa ako nakakita ng ganun. Sabi, sabi ng narinig ko, to see is to believe. Tapos sinagot tayo, ba't ka naniniwala sa Diyos? Hindi mo naman nakita. O sige, hindi natin nakita ang Diyos. Ba't ako naniwala? Kasi nakita ko ang ginawa ng Diyos. Bagaman hindi ko nakita talaga na may Diyos. Pero naniniwala ako talagang may Diyos. Bakit? Yung mukha lang natin, tingnan nyo ha. Kung walang great designer, great designer, great creator, paano na ang ilong natin nakababa, ang butas sa ilalim? Eh kung nakabaliktad yan, pag umulan, lunod ka. Diba? Lunod tayo. Ano pa? Yung mata mo, inilagay sa likod, paano ka? O kung hindi, walang great designer. Yung tainga mo, hindi inilagay dyan sa noo mo. Yung mata mo, hindi inilagay dyan sa kilikili mo. O, di ba? Kaya there is really a great designer, a creator of all things. Kaya bagaman espiritu ang Diyos sa John four twenty-four, pero makikita niyo siya sa kanyang sa mararamdaman at makikita niyo at maka, maniniwala kayo na God really exists. Bakit? Dahil nga sa kanyang ginawa. Bakit? Yung mga nagsasam, na, yung mga def, uh, billion of stars in the universe, in the atmosphere, doon sa outer space, definite galaxies, sinong gumawa nun? Sino ang nagko-control ng nine planets? O ngayon eight na daw. Which sa gitna nila is the only star, a bull of star that can give us what we so-called solar energy. Diba? Yung energy na yon, the, walang sinasa-, yung sinasabi natin dyan is the center of the solar system. Ano yon? The sun. Ah. Kung walang nag, kung walang Diyos na humahawak diyan, di ba? Eh, matagal na yan nagbanggaan. Totoo yan. Kaya ako, we do believe that there is the only one creator, a great designer of heaven and all the things. God's created all the things perfectly. Di ba? Ganun po. At alam nyo, mga mahal na kababayan, kaya yung mga naniniwala sa mga kasabihan na yan, huwag na kayong maniwala dyan. Pero hindi ko sinasabi na maniwala kayo sa akin, ha? I am <laughs> just telling you my point of view, my belief as Iglesia ni Cristo. Kasi nakatala sa Biblia lahat yan. Walang dapat na pinaniniwalaan ng tao nang hindi nakatala sa Biblia.
Diba? Dapat lahat ng sinusunod ng tao dapat nakasulat sa Biblia. Bakit ka ginawa ng Diyos na may isip? Why you know the why you know right and wrong? Diba? You know how to modify. You know how to express your emotion. You know how to uh, tawag dito? Alam mo mag ano, alam mo ang to identify the evil from the good. 'Di ba? Kasi nga tayo, we are created, we are the highest creature of God. Yung tao. Tayo yung pinakamataas na creation niya. 'Di ba? Kaya tayo binigyan ng ganun. What is the purpose? Kung bakit tayo binigyan ng napakataas na intellectual ability? It's because gamitin natin to worship Him. Yun lang yun. Wala nang iba. Nag-English-English pa tayo. Huwag na tayo mag-English, baka magkamali tayo, magkaroon naman tayo ng mga critic dyan eh. Ang gagaling pa naman ng mga critics natin dyan eh, di ba? Ang gagaling nila mag-English. Ang gagaling nila mag-English. Kahit hindi nila language, tapos ikikritika. Akala mo sali-, sariling uh, language nila. Hindi naman. Nakikigamit lang. We, uh, we are proud to be a Filipino. Ah, di ba? Pero maging ano daw tayo, dapat, you, dapat daw alam natin din ang language, international language for us to communicate effectively. Siyempre, to express our point of view, to socialize with others, especially ang mga lahi na hindi alam ang salitang Tagalog, Pilipino, lahat. Ang dami-dami pa naman ng language sa mundo, di ba? Pati nga mga alien, andyan na. Kaya tuloy natatanong tayo, saang planeta kayo galing? Galing naman lang kami sa Earth, planet Earth, the planet that only harbor life, the planet that comprises of almost three-fourths of it water, tubig, H two O, hydrogen and oxygen. So mga kaibigan, hanggang dito lang muna. Huwag na kayong maniwala sa mga kasabihan. Nakaw, walang magagawa ang kasabihan. The only thing na pwede kong masabi sa inyo is laging sumangguni sa Diyos. Siya lang ang nakakaalam kung ano ang ikabubuti natin. God knows what is best for us. Good night.